Yo, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayan, gabi na po mga idol. Bali, mamamana na po tayo ngayon. Sana mapanood nyo pala yung amahong adventure namin mga idol. Natunton na rin namin ni Kuya Atan yung 5 buwan na namin. Ang laki na ng patong nun mga idol. 500,000 na. <laughs> 5 buwan na po namin hinahanap yun mga idol. Nakita namin yun last January pa mga idol. Ngayon lang namin nakita, Mayo na. Grabe mga idol, no? <laughs> Ang tagal talaga ng mananap na yun mga idol. <laughs> Yan. Sana palarin po yung ano namin, paninisid ngayon mga idol. Pangulam, tapos pambenta, pagsiswertehin. Sana makadami din si Kuya Atan mga idol para may pambenta siya sa kanyang pamilya mga idol. Ayun, baba na po tayo mga idol ha. Kasi may ano na din doon mga idol, may mamamana din siguro mga idol. Pero dyan lang tayo sa medyo mababaw mga idol. Tawa mga idol. Tawa na huli. Wala. Tawala ulit. Ano tawala mga idol. Dalawa na. Pero hindi yun lumabas. Ayos. Laki mga idol. Dali isugan.
Uy, kumuta na gida. Uy. Wala, mga idol. Ayos. Ayun, tatlo sana mga idol. Katabi. Isa lang talaga yung nadali.
Sakit mga idol. Ay, yung ano idol, di ko na nakita yung dalawa. Lalapad na dakit ito idol. Kaso pa isa-isa. Wow, idol. Wala. Malakas na yung hangin mga idol. Ay, kubutang. Tubo. Ayos mga idol. Kubutan. Yeah.
Idol. Ayan mga idol. Bali, tapos na kaming manisid mga idol. Grabe yung hangin, sobrang lakas na. Yan yung kamay ko mga idol. Oh. Para ng kamay ni Spiderman mga idol. Nanguha pala ako ng ganito mga idol. Oh. Bat mga idol ba? Eh, ano namin to? Yung kikilawin namin bukas. Ay, di pala gaanong malaki mga idol. Oh. Ayan oh. Kubot.
Batak computer.
<laughs> Yan, kain po tayo mga idol. May ano kami dito. Yung tawag doon. Panihapon ba? Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Ay mga idol, pwede na mga idol. Ang sarap ng maliit-liit lang. Biya. Bantigas mga idol. Wow. Lapwa unon yun. Ay, mga idol. Yung huli mo yun. Grabe mga idol, yung hangin ba nagkaguro? Ay, hindi ko agam pwede mo.
Sarap ng tubok.
Hindi mo yun.
At dagang kita ni nga na moy.
Kani mo yun, bubuhay ni ganda mo suka mo gamay. Kaya dikya mo idol ba? Puti.
Ano di ba? Ay, asan ko? Para
<laughs> Maabilidaran kami mga idol eh. Kita. Kaya pa nadugmok. Yung antipara mga idol, ginawang yahong. <laughs> Oh, sige.
Ano kita dagi ang day.
Kinilaw na mga idol. Mga kinilaw sa antipara. Ito yung mga idol. Yung uga eh.
Ay. Iwag.
Ayan. Kain po sila dyan mga idol. Kain muna kami bago kami uwi mga idol. Yung hangin sobrang lakas. First time makakain mo ng ganyan mga idol.
mga idol. Amiga mga idol. <laughs> Tingnan kayo.
Dahil kontra oh. Satol-satol lang. Kinilaw ang dikya mga idol ba? Sa antipara.
Ayun na kayo nakakita ng antipara mga idol na ginawang yahong mga idol. Kami lang yung nakagawa nito.
Bahay na mga ito.
Yung lubot.
Yeah. Kain po muna kami mga idol ha. Ha? Asa?
Katong napagkanta niya sa sulbanan ba? Nga naatong sa manong tapos. Tapos nga ni, ano, data na.
Oo. Oo. Grabe yung alon mga idol.
Grabe yung alam.
Naninood. Yung alon, naninood mga idol. Ayan, dito na po kami sa bakbakan mga idol. Nakadating na rin. Grabe. Alon mga idol. Ito po yung huli ni Kuya Atan. Daghan na din mo yan. Ta, grabe yung samaralya mga idol. Oh. Agka. Ah! <laughs> Sa kapad mga idol eh.
Nadaghan pa.
Sus. Oh.
Sarap po kabuk nagpa sa picture sa siga
Ayan mga idol. Oh. Marami siyang ubod mga idol. Ah, so yun na rin yung kay Muy Muy.
Barong.
Barong na. Ano?
Barong.
Ako, amor lig ubod.
Gimo pag ilang sumot sa tuta.
Ay.
Mana siya
Yeah, ako mali kag lambay oh. Yeah, tingnan niyo yung mga blue crabs doon mga idol. Oh.
Nagkuha.
Grabe nagkuha mga idol oh. Sus, siya ra dyan nakakita lambay mga idol.
Usara na po sila.
Lambay na mo diri.
No.
Gamay lang.
Ay, kuha ka maglambay mga idol. Grabe yung alon mga idol. Sobrang lalaki. <laughs> Sobrang lalaki po talaga ng alon. Ito yung nahuli natin. Ah, sa gibog mga pino mga idol.
Dami ah.
Ang daming pino. <laughs> Ha? Naikubag. Bale, nakahuli pala ako ng kubutan mga idol. Yan. Kanina, meron ako nakitang mas malaki pa dito mga idol. Yung nauna ba? Pinana ko kaso dito siya natamaan sa buko-buko mga idol eh. Sabi ni Kuya Atan, wag daw tamaan dito sa ulo pala mga idol. Dito yun, na ano, napana siya mga idol. Dito ko siya inano ba, sa likuran mga idol. Kaso, hindi siya nadutlan. <laughs> Parang tumalbog lang yung ano mga idol. Kaya may bulletproof yung ano mga idol.
Bulletproof man.
Yan po yung huli natin lahat mga idol. Kunti lang siya mga idol. Tapos hindi ganong malalaki ba. Pero okay na rin po yan pang ulam. Ayan, halo-halo yan mga idol. May mga danggit. Asa mo itong ikubag? Ibuhos ko dun sa bahay mga idol pag nakauwi na po kami ni Muy Muy. Grabe yung alon mga idol eh. Isang oras mahigit din kaming naglayag mga idol. Kasi malakas talaga yung alon ba. Malalaki. Ayan, balik kita na po dun sa bahay mga idol ha. Papasilip ko po sa inyo ulit yung mga nahuli namin ni Muy Muy. Kayo po master dito mga idol. Makati mga idol. <laughs> Basta master yan mga idol ay sure bull. Magandang gabi ulit po sa inyo. <laughs> Yan, napakalawak na po ng kusina namin mga idol. Tinanggal na yung lumang ano dito mga idol. Yan, bali dito po ako sa bahay. Ito pala yung nahuli ko mga idol. Yan, ano to, kubutan mga idol. Tapos mga tama ba. Eh, makakaulam na rin po mga idol eh. Hindi man siya ano mga idol.
Ayaw na.
Hindi man siya
Ayaw na kaya.
gaanong madami mga idol. Malalaki naman mga idol. Yung mga danggit dun mga idol.
Ano din mo?
Lalapad. Bali, magluto po kami nito mga idol pero hindi ko na i-video mga idol. Iulam namin ngayon ba. Tsaka yung ano naman, amahong. Ito lahat mga idol. Oh. Ito po yung i-video namin ni Muy Muy kinabukasan mga idol sa part 2 nito. Yan, sana mapanood nyo mga idol kung paano namin ito nakuha. Ayan. Bali nga dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana ay mapanood nyo po yung mga ginawa namin dun sa Isla Mahaba. Napakalakas talaga ng hangin mga idol. Hindi kami nakaano ba. Tapos nung pag-uwi din, napakaalon mga idol. Yan, bye bye mga idol. <laughs> Kita-kits lang po sa next vlog natin mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.
Ayaw butang sa ice ha.
Yan, bye bye po mga idol.